Bawal na po ang magmotor sa gabi o mag-ride.
Ito mga kapandak, bagong viral to mga kapandak. Yung sinabi nilang ano, bawal yung magmotor sa gabi nang walang reflectorized vest. So, panoorin natin.
Ang magmotor sa gabi o mag-ride ng tricycle o anumang klase ng motorsiklo ng walang reflectorized vest. Tama po kayo na narinig. Bawal na po ang magmotor sa gabi ng walang suot na reflectorized vest. Katulad po nito. Kung ikaw po ay nagbabalak na dumaan sa national at provincial road, ay kailangan po natin magsuot ng reflectorized vest. Ito ay sa pagitan ng alas 6 ng gabi hanggang alas 6 ng umaga. Ito po ay magsisimula sa August 15. Ulitin po natin, August 15, mula alas 6 ng gabi hanggang alas 6 ng umaga. Sa unang offense po, pag ikaw ay nahuli ay warning lamang po ang aming ibibigay. Papaalalahanan ka namin at i-inform ka namin na kailangan nating magsuot ng reflectorized vest. Yan po. First offense, warning.
Okay, cut muna natin dyan. Cut muna natin ha. First offense, warning. Mukhang dito na naman nila isisimula yung ano eh, kitaan. Kaya lang ah, hindi pa ako tapos eh. Panoorin muna natin. Mamaya ako
Second offense naman po ay 1,000 pesos. At sa pangatlong pagkakataon po na ikaw ay mahuli ay 2,000 pesos. At sa kay ikaapat is 5,000 pesos at merong pagkakakulong po ng hindi hihigit sa isang taon, depende sa desisyon ng korte. Kapag ikaw ay may back ride, kailangan po yung back ride mo po is meron din po siyang suot na reflectorized. Kapag naka e-bike ka, kailangan nakasuot ka din. At kapag may top box ka, yung U-box, yan, kailangan po meron din siyang reflectorized sticker. Yan. Then, mga naka-tricycle, yan po. E-bike, e-trike, yan po, yung mga saklaw niyan. Kailangan po nakasuot ng reflectorized vest. Kung napanood mo ang video ito ay maaaring i-share mo din sa iba para
Okay, magre-reaction na tayo ah. Teka lang ah.
Maliwanag na maliwanag naman na dinagdag lang nila sa batas nila yon na magdagdag ng ganun para lang may masabi, di ba? Mema! Mema, di ba? Mema lang yan. Kasi kung kaligtasan ang iniisip nila sa atin, di na kailangan yun. Dahil may tail light naman yung mga motor natin, may ilaw yan. Ay di mag-operasyon sila, o plan sita sila sa gabi. Ganun gawin nila, o plan sita sila sa mga motor na walang headlights, walang tail light, di ba? Ganun lang kasimple mga kapandak, di ba? Ano masasabi nyo? Sabihin nyo mali ako, sabihin nyo mali ako, di ba? Hindi yan mali.
Dalawang beses na yan!
Bibigyan nyo ng ano, gagawin, susuot-suot ka pa, hassle lang yan, susuotin mo pa sa gabi yan, ganun. Paano kung emergency? Hanapin mo pa yung vest mo? No? Hanapin mo pa. Hanapin mo pa kung saan yung magsusuot ka para lang bumiyahe, di ba? Kalokohan, pati yung ano, U-box mo, lalagyan mo ng sticker, di ba? Dagdag gastos lang yan eh, no? Anong klaseng batas yan? Kung yan ay pinatupad na sa batas nila, doon sa lugar nila, wag na natin banggitin yung lugar nila. Siyempre yan, pag-aaralan din ng mga ano yan eh, nasa batas yan, sa LTO yan eh. Tapos ngayon, papatupad nila sa atin yan, sa mga lugar natin, di ba? Napatupad yan, di ba? Dagdag lang yan eh, para kapag ka nahuli ka na gano'n, hindi mo suot, di ba? May first offense, second offense, di ba? Dagdag na naman sa mga babayaran natin yan, di ba? Kasi marami din sa ating mga Pinoy na hindi talaga sinusunod yun na magsusuot ng gano'n. Kasi, ano lang yan eh. Hassle lang yan, hanapin mo pa, susuotin mo pa yan. Pero sa totoong buhay talaga, kung manghuhuli sila, di talaga eh, okay lang talaga yung motor natin na may ilaw. Ilaw talaga ang importante. Tail light, headlights, di ba? Kita na yan eh. Ang nagiging aksidente lang naman, yung mabilis ka magpatakbo, bara-bara ka mag-drive, lasing ka, di ba? Yun lang yung mga na-aksidente, hindi yung hindi nakita. Ano, yung motor tumatakbo, walang nagda-drive. Kasi binangga ko yung motor, hindi ko nakitang may nagda-drive eh, di ba? Ano yon, di ba? May ilaw yung motor, nakita, umaandar. Hindi ko kasi nakita yung tao eh. Kasi walang reflectorized vest sa kanyang katawan. Walang taong nagda-drive. Parang ganun. Parang ganun ba yung lumalabas, di ba? Kayo mga kapandak, comment nyo na yes na pumapayag kayo magsuot ng reflectorized vest. Nabubulol pa ako mga kapandak. Comment yes sa gustong suot ng ganon. Comment no sa hindi. And kita-kita sa next vlog ko. Thank you.